Good day everyone! So welcome po for another video. Sa oras na ito, ating tatalakayin ang pinamagatang pangangalaga sa mga talento. Ano bang talento na meron tayo? O paano ba natin ito pinapangalagaan? Sa oras na ito, atin itong pag-uusapan. Sabi dito, sa Message to Young People, mga kabataang kaibigan, ang takot sa Panginoon ay nakasalalay sa pinakapundasyon ng lahat ng pag-unlad. Ito ang simula ng karunungan. Ang iyong Ama sa langit ay may mga pag-aangkin sa iyo. Dahil walang paghingi o merito sa iyong bahagi ay binibigyan ka niya ng mga biyaya ng kanyang paglalaan. At higit pa rito, ibinigay niya sa iyo ang buong langit sa isang regalo, ang kanyang minamahal na anak. Mga kapatid, iniisip ba natin ng mabuti na sa ating talento na binigay ng Panginoon, ano, kung anong meron tayo ay sa Kanya ito nanggaling? Paano ba natin ginagawan o binabayaran ang utang natin sa Panginoon? May mga obligasyon po tayo sa isa't isa, may obligasyon po tayo sa Panginoon. Gumagawa po siya sa atin at dapat may cooperate tayo sa Kanya. At atin po, atin po ba itong ginagampanan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay? Sa araw-araw, meron ba tayong oras na nilalaan para sa Kanya? Niluluwalhati at kinakausap siya. Meron pa tayong ligalig at saya kapag tayo ay Kanyang kasama? Mga kapatid, buong langit ay ginawa at binigay sa atin sa pamamagitan ng Kanyang kaisa-isang anak. Once na tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, lahat ng mga bagay sa mundo ay idaragdag na lang sa'yo. Kaya panghawakan mo ng mabuti ang kanyang pangako. Huwag ka lang maniwala, kundi dapat ay angkinin mong iyong iyo ito. Sa pamamagitan ng pag-aangkin mo, maipapakita mo sa iyong mga gawa ang tunay na kagalakan at tunay na pagsiserve. Binigay at inialay mo sa Kanya ang buong puso mo, mga kapatid. Kaya bilang kapalit ng walang hanggang kaloob na ito, inaangkin niya ang iyong kusang pagsunod habang binili ka sa isang presyo, maging ang mahalagang dugo o mahalagang dugo ng anak ng Diyos. Hinihiling niya na gamitin mo ng tama ang mga pribilehiyong tinatamasa mo. So, gusto ng Panginoon, no? Inaangkin niya ang, gusto, ang kusa nating pagsunod, mga kapatid. Yung willingness of obedience, ito po yung ninanais ng Panginoon na maangkit ng kanyang bayan, na kung kapag hinihingi natin ito sa Panginoon, dapat may katuparan din tayong ginaganap. At sa lahat ng pribilehiyong tinatamasa natin, kailangan po tayong maging tapat dito. Kahit sa napakaliit na bagay, ginagawan ba nating Diyos si Kristo araw-araw? Ginagawa ba natin siyang Panginoon ng buhay natin?
Ang iyong intelektual at moral na mga kakayahan ay mga kaloob ng Diyos, mga talento na ipinagkatiwala sa iyo para sa matalinong pag-unlad, at wala kang kalayaang hayaan silang makatulog dahil sa kawalan ng wastong paglilinang o maging baldado at inano dahil sa hindi pagkilos. Mga kapatid, binigyan tayo ng Panginoon ng lahat ng pagpapala dito sa mundo at paano natin ito gagamitin? Atin na lang ba itong gawing parang walang silbi? Na wala tayong ginagawa o wala tayong ginagawa para sa Kanya, na binigyan niya tayo ng kakayahan na gawin ang Kanyang kalooban, ngunit hindi natin ito magagawa dahil hindi tayo willing? Huwag po nating pahintulutan yan, mga kapatid. Ang talento na meron sa atin, oras, pagkakataon, opportunity, pananampalataya. At anuman ang meron sa buhay natin, ginagawa ba natin, gin, ginagamit ba natin ito sa pagpaparangal sa Kanyang kalooban? O pagpaparangal sa Kanyang pangalan? Or magiging baldado at inano na lang ito dahil sa hindi pagkilos? Tandaan natin, mga kapatid, anuman yung bigay Diyos na meron ka, mga kapatid, kapag hindi mo ito ginamit sa kaluwalhatian, sa parangal, na parangalin ang pangalan ng Panginoon, sa balang araw, in the judgment day, hahatulan ka ng Panginoon. Ano, sa anong paraan mo ito ginamit? Sa kanya bang gawain? Kahit napakaliit na bagay, mga kapatid, kung ginamit natin ito ng tapat sa Panginoon, magiging isa po tayong faithful, mga kapatid. Huwag po nating isipin na anumang meron sa atin ay wala na lang itong halaga, magiging failure na lang ang lahat. Kapag sinabi ng Panginoon na magagawa mo, gawin mo. Gawin natin dahil may mapapanalunan po natin ito sa mga huling araw. Ma-overcome po natin ito, what Christ overcame. Nasa iyo ang pagtukoy kung ang mga mabibigat na responsibilidad na nakaatang sa iyo ay matapat na gagampanan. Kung ang iyong mga pagsisikap ay matutugunan ng mabuti at ang iyong makakaya. So hindi po tayo pinipilit ng Panginoon sa mga bagay na hindi po natin makakaya. Alam ng Panginoon anong po yung mga makakaya natin at hindi natin makakaya. May mga bagay tayong kinakayanan talaga natin at alam ng Panginoon na makakaya natin gawin, ngunit hindi ginagawa ng mga karamihan, lalo na sa mga kabataan. Bakit? Dahil meron silang priorities na iba sa buhay. Nakakatakot, mga kapatid, kapag may bigay na binigyan na tayo ng Panginoon ng pagkakataon, ngunit hindi natin ito ginawa, hindi natin ginigrab ang opportunity na ito. Baka sa pagkabukas ay huli na. Nakakatakot kapag huli na ang lahat. Na kahit anuman ang gawin mo, hindi ka na. Or huli na, wala nang pagkakataon. Kaya ngayon, mga kapatid, Uh, isaisip natin to, isabuhay natin ito. Alalahanin natin ng, sa bawat segundo ng buhay natin, sa bawat segundo, oras ng buhay natin. Tayo ay may tungkulin na gampanin sa gawain ng Panginoon. Kahit sa pag-iisip pa lang natin, ano ba ang mga bagay na ginagawa natin upang maluwalhati ang Panginoon? Nagbabasa ba tayo ng kanyang salita? Interested ba tayong basahin ang kanyang salita? Ginagawa ba natin ang lahat maluwalhati lang siya? Alam ng Panginoon ang ating mga puso. Kaya ipagdasal po natin, lalo na sa karamihan, ipagdasal po natin na, na maging isa tayong tunay na tagasunod ni Kristo, maging isa po tayong tapat sa Kanya, na gampanin ang ating tungkulin sa isa't isa. Tayo ay nabubuhay sa mga panganib sa mga huling araw. Ang buong langit ay interesado sa mga karakter na iyong binubuo. Ang bawat probisyon ay ginawa para sa inyo upang kayo ay maging kabahagi ng banal na kalikasan na nakatakas sa kabul- kabulukan na nasa sanglibutan sa pamamagitan ng pagnanasa. Alam natin mga kapatid, buong langit nagnanais o ninanais niya, ninanais nila mga kapatid na ma- makabuo tayo ng karakter na kagaya ni Kristo at tutulungan po tayo, millions of angels, thousands of angels, tutulungan ang bawat mga may kahinaan. Kung feeling mo hindi mo kaya, lumapit tayo sa Panginoon mga kapatid, tutulungan niya tayo. Ano man ang bigat, ano man yung meron sa atin, gawin natin ang lahat. Gusto ng Panginoon, ano man yung magagawa mo, gawin mo ng buong puso. Na sa Panginoon ka nagsisilbi at hindi sa tao. Dahil tandaan natin, ano man yung nagagawa natin, kapag hindi natin ito ginawa ng buong puso para sa Panginoon, ay mananagot po tayo. Kaya maging aware po tayo sa mga ganitong bagay. Na anuman yung oras at pagkakataon na binigay, lalo na sa araw ng pagsamba ng Panginoon, araw sa pagpapahinga, ay gamitin natin ito sa kapakaluwalhatian sa kanyang pangalan. Ang tao ay hindi pinabayaang mag-isa upang talunin ang mga kapangyarihan ng kasamaan sa pamamagitan ng sarili niyang mahinang pagsisikap. Ang tulong ay malapit na at ibibigay ang bawat kaluluwang talagang nagnanais nito. Mga kapatid, ninanais ba natin na talunin ang bawat kahinaan na meron tayo? Ninanais ba natin na gusto natin hindi na magalit? Hindi na, hindi na tataas yung boses natin sa panahon na tayo ay nagagalit? Kailangan po talaga nating ihingi sa Panginoon dahil every now and then, step by step po mga kapatid. Walang shortcut. Kung gusto nating maging marangal, maging karapat-dapat sa Panginoon, kailangan may pagsisikap po tayong gagawin. Lalo na sa ating pag-aaral, gawin po natin ito ng masinsinan upang tayo ay bigyan ng lakas at talino at tapang na isulong sa gawain at lalong-lalo na sa ating sarili. Paano natin ito gagawin kung hindi po tayo nananalig sa Panginoon? Ano ba yung mga ginagawa natin? Ito ba'y nakakaluwalhati sa Kanya? O ito ba'y wala lang silbi?
Mga kapatid, tinitingnan ng Panginoon ang ating mga puso kung tapat po tayo dito. At sa ganitong pamamaraan, gawin po natin ito para sa kanyang kaluwalhatian. Ang mga anghel ng Diyos na umaakyat at bumababa sa hagdan na nakita ni Jacob sa pangitain ay tutulong sa bawat kaluluwang gustong umakyat kahit sa pinakamataas na langit. Binabantayan nila ang bayan ng Diyos at binabantayan kung paano ginagawa ang bawat hakbang. Ang mga umaakyat sa nagniningning na daan ay gagantimpalaan. Sila ay papasok sa kagalakan ng kanilang Panginoon. Mga kapatid, napakaganda. May mga katulong tayo. May mga tutulong sa atin. Ano? Huwag po nating tingnan ang ating sarili na kapag tayo ay uh, Jesus is the way, the truth, and the life. Kapag tayo ay susunod sa Panginoon, kagaya ng pangitain ni Jacob na nakita niya yung hagdan pat patungo sa langit at may mga anghel na bumababa, bumababa at, um, at umaakyat. Mga kapatid, ang mga anghel na ito ay tutulong sa atin sa paglinang ng mga bagay na makalangit. At ano ba ang mga bagay na ito? Kailangan nating maangkin. At huwag po tayong magdadalawang isip dahil ito po'y pangako ng Panginoon. Tutulungan niya ang napakahinang tao. At kung sa tingin mo mahina ka, palalakasin ka ng pananampalataya mo. Kaya humingi po tayo at tayo bibigyan. Ito po yung kanyang pangako at dapat natin itong i-claim, mga kapatid. Tanggapin ang kanyang pananampalataya dahil buhay ang nakasalalay dito. Kaya huwag po tayong mawala ng pag-asa. Tutulungan po tayo sa abot nating makakaya. Isang mataas na layunin na maaabot. Ang mas mataas kaysa sa pinakamataas na kaisipan ng tao ay maaaring maabot ang layunin ng Diyos para sa kanyang mga anak. Ang pagiging makadiyos, ang pagiging kagaya ng Diyos, ang layuning ma- maaabot. Mga kapatid, ito po yung gusto ng Panginoon na maabot ng kanyang bayan. Ito po yung layunin na kailangan nating marating sa buhay natin. Paano ba natin ito maaabot? Sa pamamagitan lamang ng biyaya at tulong ng Panginoong Hesukristo. Binigyan niya na tayo ng daan. Kailangan lang po tayong lumakad sa daan na ito. Paano? Talikuran ang ating pagnanasa, talikuran ng kasalanan, sundin ang liwanag na kung saan ito magniningning sa ating landas, sa ating buhay. May pagbabagong magaganap sa ating buhay. At kailangan po natin itong makamit ngayon habang may pagkakataon. Dahil baka bukas hindi na natin alam, huli na ang lahat. Isipin natin na bukas ay darating na ang ating Panginoon. Kailangan po tayo maging interested sa mga bagay na ito. At kailangan po tayong maging masaya, may kagalakan sa kanyang pagparito upang ang ating pangalan ay mananatili sa buhay na walang hanggan. O mananatili ang ating pangalan sa libro ng buhay, mga kapatid.
Bago ang mag-aaral ay nabuksan ang isang landas ng patuloy na pag-unlad, siya ay may isang bagay na dapat makamit, isang pamantayan upang makamit na kinabibilangan ng lahat ng mabuti at dalisay at marangal. Susulong siya ng mabilis at hanggat maaari sa bawat sangay ng tunay na kaalaman. Ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay itutungo sa mga bagay na mas mataas kaysa sa makasarili at temporal na mga interes, gaya ng mga matataas or gaya ng mga mataas ang langit kaysa sa lupa. Mga kapatid, gusto ng Panginoon na makahangad tayo o hahangad tayo ng mga bagay na matataas. Sa anong paraan? Kagaya po ng ating pagkatao. Ninanais ba nating mabago tayo? Ninanais ba nating mapalitan ang itong lumang pagkatao at mapapalitan ng bago sa pamamagitan ng Panginoon? Binigyan niya po tayo ng, ng paraan upang makamit ito na mas mataas ang langit kaysa sa lupa. Kung gusto nating maligtas at gusto nating makaakyat ng langit, hindi po ito basta-basta. Sacrificing po ang, ang dapat nating gampanin. Sacrificing ourselves daily. At paano ito masasakripisyo? Sa pamamagitan ng Panginoon. Ano yung kanyang sinakripisyo? Gawin po natin siyang ehemplo. Dahil walang pumapasok sa langit kung hindi dadaan sa pinto. Which is, Jesus is the way to heaven. Kaya, manatili po tayong tapat sa Panginoon. Tayo ay kanyang tinatawagan sa anuman ang posisyon mo dito sa mundo. Kailangan kang humangad at kailangan tayong hangarin natin na makamit ang perpektong katangian ng Kristiyano. Ito po yung Christ-like in character na kung kapag tayo ay makakamit nito, mananatili po ito habang po tayo ay nabubuhay hanggang, hanggang gaano man tayo kataas na nabuhay dito sa mundo, mananatili po ang probationary time until His coming. Makikita natin o malalaman ng Panginoon kung tayo ay tapat sa Panginoon. So, wag po nating kaligtaan, wag po nating kalimutan ang ating tungkulin bilang kamanggagawa ng Panginoon na meron po tayong ginagawa para sa kanyang pagparito. Nawa ay hindi po tayo magtulog-tulog lang, walang gagawin. Gawin po natin ang lahat sa kanyang kaluwalhatian. Mga paalala ng biyaya ng Diyos. Pribilehiyo ng bawat kaluluwa na maging isang buhay na daluyan kung saan maipahayag or maipapahayag ng Diyos sa mundo ang mga kayamanan ng kanyang biyaya, ang hindi masa, ang hindi masaliksik na kayamanan ni Kristo. Mga kapatid, tayong mga kabataan, lalo na sa mga alam ang katotohanan, nagpapagamit ba tayo sa Panginoon na upang daluyan ng kanyang salita, daluyan ng mga kayamanan ni Kristo sa mga taong nasasalamuha natin? Kailangan po tayong magpagamit sa Panginoon. Dahil kung hindi tayo magpapagamit sa Panginoon, Lag, uh, possible na si Satan po ang gagamit sa atin. Dalawa lang. Kung hahayaan natin ang ating sariling hindi magpapagamit sa Panginoon, ang kaaway po ang magagamit sa atin. Kaya maging uh, choose wisely po. Maging matalino po tayo sa pamamaraan na ito dahil buhay na walang hanggan ang nakasalalay dito. Buhay na walang hanggan or buhay sa kapahamakan. Kaya maging aware po tayo sa ating pagpili, sa ating choice sa buhay dahil ang Panginoon ay nagagalak sa kanyang bayan kapag tayo ay susunod sa kanyang mga yapak. Na lahat ng nasa kay Kristo lumalakad sa liwanag at nakikita sa ating karakter ang kanyang pagkatao. Walang labis na ninanais ni Kristo bilang mga ahente na kakatawan sa mundo ng kanyang espiritu at pagkatao. Wala nang higit na kailangan ng mundo kundi ang pagpapakita sa pamamagitan ng sangkatauhan ng pag-ibig ng tagapagligtas. Nawa ay magpagamit po tayo sa kanyang gawain at maipakita sa ating mga gawa ano yung pag-ibig ng Panginoon sa buhay natin. Maipakita natin sa kanila upang sa darating na kawakasan ay madala din sila sa kaligtasan. At malaman nila na, na may isang tagapagligtas na patatawarin ang ating mga kasalanan at gaano man ito kaitim, ang Panginoon ay sapat na sa atin. Ang kanyang biyaya ay sapat na upang linisin at upang palakasin ang ating mga kahinaan. Kaya po maging matapat po tayo sa tungkulin na ito. Huwag po tayong titingin sa makamundong bagay. Ang Panginoon po ang ating titigan dahil nasa Kanya ang tunay na tagumpay. Ang buong langit ay naghihintay ng mga daluyan kung saan mabubuhos ang banal na langis upang maging kagalakan at pagpapala sa mga puso ng tao. Ang tanong, handa ka na ba? Handa ka na ba ang gawing gabayan or gawing daluyan ng banal na langis upang pagpalain ang iyong sambahayan? Mga kapatid, obligasyon po natin ito sa isa't isa na dapat gawin po natin ang lahat, maihatid sa kanila ang katotohanan, maipakita sa ating buhay ang mensahe ng Panginoon. Huwag po tayong parang walang ginagawa. Bagkus binigyan niya tayo ng pagkakataon upang gawin ang ating magagawa sa abot nating makakaya. Buong puso natin ito gagawin dahil sa Panginoon tayo nagsiserve at hindi sa tao. Maraming maraming salamat. Nawa po ay uh, naintindihan nating mabuti na meron po tayong obligasyon sa bawat isa. Na ang Panginoon ay nagagalak sa kanyang bayan kapag mag- nagsusumikap, lalo na sa kanyang pagparito. Pagpalain po tayo ng Panginoon sa oras na ito at magandang umaga and God bless.